Yes, yes. Napanood nyo na ba mga kaseryoso yung pahayag ni dating President Rodrigo Duterte sa press briefing niya na isinagawa kahapon sa Davao City? Na naidi-deny niya na hindi raw niya sinabi na drug addict o bangag itong si President Bongbong Marcos. Kung hindi pa, panoorin natin tong video.
Wala akong sinabi na ganun. Mama, you have to, even if you kill me a thousand times, wala akong sinabi na ganun. Making, taking a drug. Pero kung sabihin mo, addict, wala akong sinabi na ganun. Patayin ako ni Marcos niyan, maawa ka naman sa akin. Matanda na ako. Ano sinabi noon? Mama, ma, if I can say it for uh, to, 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 to Marcos, I can say it for all. Ayaw ingnawa kay antibiotic na to, kay aspirin. They're all drugs. It's just nomen, <laughs> nomenclature. Pero wala akong sinabi na pagpatayin ako ni Marcos niya, takot pa naman ako mamatay ng matanda na ako.
Ayan. Wala raw siyang sinabing addict itong si President Bongbong Marcos na i-deny na ni dating Presidente Duterte. Naniniwala na nga yata ako sa comment ng isa nating netizen. Ang sabi niya, matanda na itong si Tatay Digong, nag-uulyanin na, nahirapan na ngang lumakad sa stage. Siguro nga, nag-uulyanin na nga itong si Tatay Digong. At hindi na niya alam yung mga sinasabi niya. At kasasabi lang niya nito nung isang araw, ay dinideny na niya kagad. Mabuti na lang sana kung walang video, hindi nakuhanan, ay may ebidensya. Ito, oh.
May drug addict tayo na presidente.
Sa
May drug addict tayo na presidente.
Sa
Si Bongbong Marcos bangag noon. Ngayong presidente na, bangag na din ang presidente.
Ayan. Malinaw na malinaw na sinabi niya. Meron tayong bangag na presidente. Si Bongbong Marcos, bangag noon. Bangag ang ating presidente. At sinabihan pa niyang drug addict itong si President Bongbong Marcos. Tapos dinideny niya kahapon sa press conference na sinagawa sa Davao City. Kung ganun eh, mahirap na palang paniwalaan ang mga pinagsasabi nito ni Tatay Digong. Tama nga yung netizen natin na matanda na itong si Tatay Digong, nag-uulyanin na.
Pero nabalitaan natin na pinagsabihan daw ito ni V P Sara, si Tatay Digong. Kaya siguro nagbabago na yung tono ng pananalita nito laban sa administrasyon. Pinagsabihan siguro ito ni V P Sara na makakasira ito sa kandidatura niya sa susunod na eleksyon kung sakaling siya ay tumakbo sa pagkapresidente. Magpagayon pa man, Tatay Digong, huwag padalos-dalos sa mga pinagsasabi at hindi ito makakabuti para sa bansa natin. Hindi makakabuti sa imahe ng bansa natin kung pinagsasabihan natin ng hindi maganda yung mga kasalukuyang namumuno dito. Kaya Tatay Digong at Mayor Baste, isip-isip muna bago magbitaw ng mga hindi magandang salita laban sa kung kanino man. Muli ako si Mister Seryoso na nagsasabing, weather-weather lang yan. Kung nakalubog ka ngayon, bukas makakaahon ka rin. Thank you for watching and God bless.